Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang advantage ng Minnesota Timberwolves laban sa Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang dalawang bagong players na ipangtatapat na ng Los Angeles Lakers kay Jamal Murray. Sa mga hindi nga po dyan nakakaalam mga katrops, sa darating na April 21 na nga po gaganapin ang Game 1 ng first round series sa pagitan ng Minnesota Timberwolves at Phoenix Suns sa loob ng home court ng Minnesota na Target Center. Kaya malaki nga po talaga ang tiwala ngayon ng buong Timberwolves na makukuha nga po nila dito ang unang panalo kahit hindi pa nga po nila natalo ang Phoenix Suns ng isang beses ngayong season. Maliban na rin nga po sa kanilang home court advantage, ay malaki rin naman nga po ang tiwala ni Anthony Edwards sa kanilang depensa since meron rin naman nga po silang malalaki at malalakas na players na may pangtatapat sa mga superstar ng Phoenix Suns, lalong-lalo na kay Kevin Durant. Well, ayon nga po sa ibinulgar na balita, gagamitin nga na po nila ang kanilang player na si Jaden McDaniels bilang full-time defender ni Kevin Durant. Alam rin naman nga po nila na walang ibang gagawin ngayon si Durant kundi magtala ng malalaking puntos sa kanilang mga susunod na game. Kaya upang mapigilan at mapahinto nga po nila ang Suns, ay kailangan muna nga po nilang mapabagal ang mga scorer nito kagaya ni Kevin Durant na inaasahang mas magiging agresibo sa NBA playoffs. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa dalawang bagong players na ipangtatapat na ng Los Angeles Lakers kay Jamal Murray. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, sinubukan na rin naman nga po noon ng Los Angeles Lakers na pigilan si Nikola Jokic. At bagamat man nga po nagtagumpay sila dito ay nag-step up pa rin naman nga po sa kanilang laro ang teammate nga po nitong si Jamal Murray na siyang rason ng kanilang pagkatalo. Meaning hindi lang naman nga po si Jokic ang dapat nga po nilang pahintuin sa kanilang magiging bakbakan sa first round ng playoffs. Bagkus kailangan na rin naman nga po nilang pigilan si Jamal Murray since isa rin naman nga po ito sa mga naunguna sa Nuggets pagdating sa opensa. At kapag nag-init nga po ang shooting nito sa 3-point line ay sigurado na matatambakan na nga po dito ang Los Angeles Lakers. Pero sa kabutihang palad naman nga po mga katrops, hindi nga po kagaya last season ay meron na rin naman nga po sila ngayong dalawang defensive players sa kanilang lineup na maaari nga po nilang gamitin ng hindi nga po nila nalilimitahan ang kanilang opensa. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, sa tuwing pinapaglaro nga po ng Lakers si Jared Vanderbilt para dumepensa kay Murray ay bumabagal nga po bigla ang kanilang opensa, ngunit hindi rin naman nga po iyon maulit pa since nasa kanila na nga po sina Spencer Dinwiddie at Gabe Vincent na siyang inaasahang magbabantay kay Jamal Murray upang hindi mag-init ang shooting nito. Bali meron na rin naman nga po silang dalawa na disenteng shooting at playmaking skills, kaya expected na nga po na mas magiging maganda na ang kanilang performance sa kanilang magiging laban kontra sa Denver Nuggets, lalo na sa kanilang shooting, at mas maayos na nga po nilang madidepensahan si Jamal Murray sa Denver Nuggets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.